Welcome back sa panibagong episode ng Pamamana kasama si Utol, si Bro Dave at saka ang bangkero namin. Biyahe kami papunta ng spot at kulang-kulang tatlong oras ang biyahe mga lods. Napakalayo ng Ginanayan. Madalas puntahan ni Utol, Oragon Spearfishing Adventure ang Ginanayan mga lods. Kaya ito kami. Sinubukan din namin at first time ni Bro Dave na makapunta sa spot na yon.
Tinanghali na tayo mga lods. Kain muna kami. Nandito na kami sa Ginanayan. Albay nito ano? Ah, kaya Albay pa. Albay pa po. Kain muna kami. Yan o.
Ayan ang tabako na sako pa.
Ah, ginataang tulingan.
Tabako Albay na sako pa.
Ayan o. <laughs> Ginataang ginataang. Oh, four wheel.
Piliin mong maging parehas ang paraan.
Alright, kain muna tayo. Kasi tanghali na. Mamaya, bababa na kayo mga lods. Ang oras tayo mga siguro eh. Pero ayos na yan. Alas diyes kuwarenta y otso. Oh, kain na na.
Na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan. Sisitas pero ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte, mailap man at malalim, man ang huhulihin. Tara na, gintong lumangoy.
Ha?
Ah!
Safe!
Safe!
<laughs> At nang makababa na nga ng bangka mga lods, ay dumiretso muna ako sa ilalim para makapag-warm up na rin at ma-ready natin ang baga dahil medyo malalim-lalim na naman ang aabutin ng bawat sisid natin.
<laughs>
Halos dalawang taon yata ang lumipas mga lods bago ako nakabalik sa bahura na ito. Kaya naligaw ako sa bawat punta ko na bahura. Hindi ko matandaan kung saan yung mga dati na pinamanaan namin. Pero kahit gano'n lang nangyari mga lods, Ako pa rin ang mas pinalad sa dive namin na ito dito mga lods. Sabi nga ng dalawa kong kasama, halos papunta lagi ang isda sa akin. Kaya ako yung nakarami sa dayo namin na to mga lods. Ito na nga pala mga lods ang unang dive sa araw na ito. Napakabilis ng pangyayari mga lods, muntik ko nang hindi maiun ang camera. Isang bluefin na nagmamadali mga lods ang natira natin dito. At ito yung unang isda sa araw na ito na nadali natin. Isang bluefin trevally. At yan ay panalong-panalo mga lods sa unang tira. Alright. Good size na bluefin trevally, one point five zero ang timbang nito mga lods.
Ha! Bluefin trevally kagad. Ang unang isda natin sa araw na ito mga lods. Alright. Ayos. Panalo kagad. Ah. Ginanayan. Albay. Pero
Kanya-kanyang bahura mga lods ang napunta namin, nagkahiwa-hiwalay, iba-ibang destinasyon. Sa bandang huli, nagkita-kita rin sa isang bahura mga lods. Nag At dito nga sa dive ko na ito mga lods, bago ko nakuha ang isda na to ay napakalayo ng nilangoy ko. Kinuha ko na nga pala ang sweet lips harlequin na to dahil good size na. At yan ay panalo na sa pangulam at yan ang naibigay natin kay Tijuji. Doon sa dinadaongan namin ng bangka, yun ang tagabantay ng mga gamit namin, kaya ayos mga lods. Nang matanggal ko sa shafting ang isda na to mga lods at may tuhog. Umulan ng napakalakas at halos hindi makita ang bangka kahit napakalapit na. Kaya natagalan pa rin mga lods bago nasundan ang pangalawang isda na ito. Inantay ko muna na humupa ng konti yung ulan bago ako lumayo dahil binantayan ko yung bangka mga lods dahil malakas na rin yung hangin. At ito na yun mga lods, nang humupa ang ulan. Ito ay pangalawang dive ko na sa bahura na ito mga lods. Nakarating ako dito nang hindi inaasahan. Nasa may bandang taas ito mga lods. At ito yung nadali ko dito. Isang marble grouper na malaki-laki na rin mga lods yan. Halos kulang-kulang dalawang kilo na rin yan.
Yan ang naging pangatlong isda ko mga lods sa araw na ito. Kaya panalo mga lods. Habang lumalangoy paahon mga lods ay tinatanggal ko na sa shafting ang isda at pinapatay ko na para pagdating sa ibabaw ay itutuhog na lang natin. At mabilis-bilis tayo na makakapag-reload ng ating pana. At ito nang muli ang sumunod na dive ko mga lods nang matapos ang grouper. Naabutan ko ang sweet lips harlequin na ito mga lods pero hindi pa masyadong malaki. Kaya hinayaan ko na lang muna. Nang dumunga ako sa may bandang baba, napansin ko yung coral trout at sa may bandang kanan ko naman mga lods ay mayroon pa na isang sweet lips. At sa bandang unahan niya mga lods ay mayroon din na lapu-lapu. Medyo malayo nga lang ang distansya kaya bumaling ulit ako dito sa isang lapu-lapu or coral trout na nandito sa may banda harapan ko mga lods. Pero hindi ko pinilit mga lods dahil nasa may bandang baba at mayroon ding parrot fish. Oras na lapitan ko yun mga lods ay biglang kakaripas yung parrot fish at magugulat yung lapu-lapu. Kaya hindi rin madadali mga lods, kaya yun, hinayaan ko na lang muna. At binalingan ko naman yun sa may bandang kanan mga lods pero mailap na. At ayun mga lods, hindi ko na pinilit. Ahon na lang ulit tayo mga lods. Next time na lang at malalaki na yan sila. Alright. At sa may bandang unahan naman may napakagandang crack kaya na-curious ako at sinilip ko mga lods. Napakalalim na crack na ito mga lods at mayroon akong napansin na isang mangrove snapper sa ilalim. Kaya umatras ako ng konti mga lods at dahan-dahan kong tinungo kung saan siya naroon mga lods. At ito inabutan ko naman na halos hindi pa ako napapansin. Nang umabot nga sa tamang distansya, agad ko na natinira dahil lumingon na at alam ko nakakaripas ng isda. At thank you naman dahil inabot pa at napakaganda pa ng patama na stone shot ang isda mga lods. Pag okay talaga ang kondisyon ng katawan at maganda ang pamulso, kadalasan talaga ay maganda ang patama. Sa bawat kalabit ng trigger ay gumaganda ang nagiging patama. Kaya ayos mga lods at panalo. Halos lahat ng natira ko dito mga lods sa bandang huli na ito ay maganda yung naging patama at hindi ako pinahirapan. Kaya panalo mga lods ang araw na ito dahil napakaganda ng kondisyon ng katawan natin.
Patay kagad. Patay kagad.
At syempre, paniguro tayo, kailangan pa rin tusukin sa may uluhan mga lods. Para sure na talaga na wala nang kawala ang isda mga lods.
Ayos. Darating pa lang ng bangka. Lagay na natin sa bangka to. Panalo.
Sira duman practice duman ang saro na ito.
Mangrove tsaka marble. Alright. Hirap-hirap ang uh, mangrove.
Ito na ulit ang sumunod na dive ko mga lods. Pagkatapos kumayakyat ng dalawang isda, lumangoy lang ng kaunti at ito na naman ang nagpakita. Malaki-laki na na sweet lips harlequin mga lods. At ito ay natira naman natin. Hindi pa nga ako masyado nakalayo sa bangka, may isda na naman. Nalampasan ni Utol ang sweet lips na ito. Sa may bandang unahan siya nagdive. At habang paahon ako mga lods ay nakita ko siya na nandun sa unahan. Para sa akin talaga ang isda na ito mga lods siguro. At ayun si Utol sa unahan mga lods.
Ah, <laughs> ayos! Mayroon na naman. <laughs> Kakakyat lang ng mangrove tsaka grouper kanina. Mayroon na naman isa. Panalo talaga mga lads.
Sa dive na ito, muli kong binuhay ang camera. Paahon na sana ako mga lods, pero napansin ko ang golden dot trevally na ito. Kala ko mag-isa lang pero may kasama palang mas malaki mga lods. Kaya ayun, yun tuloy ang nakalabitan natin. At panalong panalo mga lods. Buti na lang at na-spine shot natin. Hindi naman tumagos yung flapper dito mga lods. Kaya sinugod ko na ang isda at hinawakan. Ni hindi man lang lumitaw ang dulo ng shafting. Kaya panalong panalo. Maganda na yung patama at may kasama pang buenas. Alright.
Ah, dalawa. Itinagos. Oh. Ah. Ah. Ayos. Panalo. Ay, pwede na umuwi mga lods. Panalo na. Nakarami na. Alright. Ayos. Panalo na mga lods.
Pero hindi pa ako nakontento mga lods at nabitin pa ako, kaya ito nagdive pa ulit ako. At dito talaga ay binigyan pa rin tayo ng isa pang biyaya. At napakalaki na nito mga lods. Hindi ko inakala na may matagal na palang nakamasid sa akin habang pailalim ako. At ito mga lods, hindi pa masyadong mailap kaya inabutan ko. At ayun mga lods, isang oversize na luba ang nayari natin dito. At ito yung panghuling isda natin sa araw na ito mga lods. Pagkatapos nito ay umakyat na talaga ako ng bangka at nagpahinga na mga lods. Kahit medyo maaga pa, sulit na ang nayari natin sa araw na ito. Kaya panalo mga lods.
Alright. Whew. <laughs> Panalo. Laki nito mga lods. Whew. Grabe. Ayos. Woo!
Mga shoutout ko po sa inyo mga lods ay nasa bandang dulo po ng aking video.
Ha, tigas na pa.
Ayos!
Shout out muna pala sa mga solid supporters natin at solid viewers natin, lalong-lalo na sa mga silent viewers natin na patuloy na pinapanood ang mga videos na inilalapag.
Dali mga lods.
Maraming maraming salamat sa inyo mga lods.
Ha?
Alright, at shoutout muna natin pala ito si Love Padilla at sa Family Padilla. Shoutout po sa inyong lahat.
Dako na!
Edwin Matiga ng Sorsogon Espiro. Ayun bro, shoutout sa iyo. Alexander Pesquera from Jinsan Tumbler and Family Pesquera.
Alright. Okay, dandan lang.
Yo, shoutout po.
Woo!
Santi Roldan watching from Calamba, Laguna.
Panalo. Pangalawang grouper mga lods.
Kuya James T V ng Pandi, Bulacan. Loria Vidal ng Mountain Province.
Oh, akit na ako mga lods. Mag-alas tres. Tama na yung biyaya na binigay sa akin. Ah, marami na yun.
Shoutout na rin kay Sir Rolando from Anislag, Daraga Albay.
Alas dos singkwenta y uno. Panalo na.
Buyit Maranyo, Rafi Uragon Tribe T V from Taiwan.
Alright.
At shoutout daw sa Diaz family ng Bacon galing kay Ireneo Diaz.
Oh, puno na.
Richard Abiho, Dennis de la Cruz family ng Naic Cavite. Kay Sir Hanford, ayun, shoutout din sa'yo.
Puno na mga lods. Okay na yun.
Shoutout na rin sa'yo, Danilo Atuli at sa family Atuli dyan sa Hulugan, Manito Albay.
Alright. Ayan o, uh, Bulkan Mayon.
Romeo Manungsong, watching from Anilao, Mabini, Batangas. Shoutout daw sa barangay captain ng Barangay Nipa, Palanas, Masbate. Kay Sir Alutaya at mga barangay official. Pa-shoutout po ito ni Sir Eddie Muradas. Shoutout din sa'yo, Giovanni Balaran, Ronaldo Balasi ng Irosin, Reynaldo Kalinisan from Bacoor, Cavite, Nanay Ruby Channel, ayun, shoutout po sa'yo. Always nanonood ng aking mga video. Thank you po. Tula J. Moto ng Malate, Manila. Shoutout po sa inyo. Ruel Suay Bagyo ng Antipolo, Rizal.
Nadali pa si Utol.
Mirhana Shane ng Iba, Zambales.
Oras alas tres treinta y seis. Kakababa lang nila kanina.
Shoutout, shoutout po sa inyong lahat.
Pero ako, hindi na ako bumaba.
At shoutout na rin sa iyo, Sir Michael Lugod ng Baras, Rizal.
Kasi ayos na ako. Solve na ako sa nakuha ko. Puno ko na yung cooler.
Big shoutout po sa inyong lahat.
Ayan si Utol. Oh.
God bless.
Si Dave nandun, nandun pa. Alright, panalo.
Pesos ini pa di.
Ano yun na turuk-turukan na yung ano guys yun?
May mungit baga na sa digyan.
Alright.
Ah, iyo, sige, kuha na.
Ah, Pandawan. Pandawan. Ano ba yung sa ato?
Iyan kung pera yan.
Ito na.
Nabinta na yung maliit na ano, grouper.
Oh, di, kinuha daw tabi niyo.
Ah, uh, ka na ba yun?
Jojo, sa'yo, sa'yo mo yun.
Yan na lang oh.
Ano yan?
Ya kami saludan kita din.
Puta,
Point.
Kilo.
Ong Sobra.
Eh, bro Dave yan.
Kilo. Uno tres.
one point three. Pambira.
Eh,
Sipa mo
bukod na natin to.
Labunan mo ni.
Ah, tawag ko muna tiya, so may order tiya. Order na to, order.
Huli na kuya.
Yan lang muna.
Nagpira sa baraka, nagpira kilo.
Oh, ito na mga lods. So, three three six six. Panalo.
Suka na.